Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagtanggal kay VP Sara sa NSC, tinawag na ill-advised presidential move ni dating Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo. Guidelines sa implementasyon ng AKAP hihigpitan ng DSWD. Bulkang Kanlaon nakapagtala ng 27 pagyanig sa loob ng 24 oras.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinawag na ill-advised ni dating Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggalin si Vice President Sara Duterte sa reorganized na National Security Council o NSC. Sa isang statement, inihayag ni Panelo na isang smack of dirty politics ang aksyon ng Pangulo para umano bawasan ang political star power ni VP Sara. Kahapon nang isinapubliko ng Palasyo ang Executive Order No. 81 na nagre-restructure sa NSC. Tinanggal dito bilang miyembro ng konseho ang Vice Presidente at mga dating Pangulo. Ani Executive Secretary Lucas Bersamin, sa ngayon ay hindi maikukonsiderang relevant o mahalaga ang VP sa responsibilidad bilang kasapi ng NSC. Maghihigpit ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa kanilang guidelines sa implementasyon ng ayuda para sa kapos ang kita o AKAP program upang matiyak na hindi ito magagamit sa interes sa politika. Sa isang interview, sinabi ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao na nakausap na ni Secretary Rex Gatchalian ang mga counterpart nito sa National Economic and Development Authority o NEDA at Department of Labor and Employment o DOLE para balangkasin ang enhanced guidelines ng pagpapatupad ng AKAP. Nakatakdang magbuo ang DSWD ng Standardized Targeting System para matukoy ang mga kwalipikado na makatatanggap ng cash aid. Layunin ng binubuong patakaran na matiyak na walang magiging partisipasyon ang mga lokal na opisyal sa pagpili ng mga benepisyaryo. Nakapagtala ng 27 pagyanig sa Bulkang Kanlaon sa nakalipas na 24 oras, ayon sa pinakahuling ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Bagaman walang naitalang pagbuga ng abo sa panahong ito, patuloy ang paglabas ng sulfur dioxide na may average na 5,840 tonelada bawat araw. Umabot sa taas na 750 meters ang plume o usok mula sa bulkan at tinangay ng hangin patungong hilagang kanluran at kanluran. Nananatili sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon at pinapayuhan ng publiko na iwasan ang pagpasok sa 6 na kilometrong danger zone sa paligid ng bulkan. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.